Daming kabuti kung nakikita nyo, di ba? Oh, fresh na fresh yan. Kaya napakasarap lutuin yan. Alam niyo naman ating mga kaibigan. Magluluto tayo ngayon ng masarap na masarap na kabuti. Kaya manood kayo. Ayan, at maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Papainitin natin po. Magigisa po tayo ngayon ng ating pong lagay natin ngayon ang bawang at sibuyas, di ba? Ayan, oh. Kasi magluluto tayo mamaya. Magluluto kasi tayo ngayon ng kabuti special. At ginigisa natin ito, medyo gawin natin brown ang ating bawang sibuyas para magkaroon naman ng masarap na amoy at panlasa sa ating lulutuin. Ilalagay natin ngayon ang sardinas na family sardines. At ayan, lagyan natin ng tubig ang loob ng lata kasi meron siyang sauce. At halu-haluin natin ngayon at ayan, pinutol-putol natin ngayon ang sardinas. Ayan, para naman dumami kasi minsan maliit lang. Lagyan natin ito ng maraming tubig na mga apat na taka, lagyan natin. Nalagay na tayo ngayon ng vetsin o kaya seasoning. Pampalasa po yan sa ating pong niluto para man masarap po ang ating kakainin. At lagyan na rin natin ng asin. Depende sa inyong panlasa kung gaano karami ang ilalagay ninyong asin para naman ay tuloy-tuloy na ang ating pagluto. At masunod naman ay ilalagay na natin ang ating miswa. Yan ay limang pirasong miswa. Kaso nga lang hindi siya masyadong malapot. Parang nagbago na nga yung timplada nga ng miswa. Dahil dati, ang miswa ay malapot at masarap kainin. Ngayon hindi na. Parang normal na lamang siya ng miswa. Pero okay naman kahit papaano. At ito ay ginagamit natin para maging masarap ang ating magiging lutong soup. So ayan, halo-haloin na natin ang ating pong niluto na sardines na may miswa at ilalagay na po natin ang kabote. Ayan po yung kabote ay nabili po natin po yan sa ating mga kaibigan sa halagang sixty pesos ang kilo. O ayan, di ba? Napakasarap na o. Dalawa na, dalawang ganyan na lagay natin ng kabote. Bali, isang kawali po yan, punong-puno. At talaga namang hindi natin maubos kainin yan. Ipamimigay po natin sa ating mga kamag-anak sapagkat eh, para makatikim naman sila ng kabote, di ba? Siya nga pala ang kabote dito sa amin sa probinsya sa Sibuyan, Romblon ay tumutubo lamang yan sa buwan ng September to October. So magsasawa po kayong kakakain ng mga kabote. Yun nga lang, hahanapin nyo yan sila sa kabundukan at sa parang para makakain kayo ng libre. So ako naman ay bumili na lamang at hindi na ako naghanap. So ayan, lalagyan na natin ito ng paminta, pampalasa at syempre pampaamoy. Lutuin natin ng mabuti ang kabote para maging masarap ang ating pagluto at maging maayos. Dahil mas masarap yung lutong-luto. Huwag po tayong kakain ng half cook. Kasi syempre naman, uh, fungus po ito at saka may mga bacteria rin. At paano po ay inyo rin lutuin ng maayos para maging maayos po ang ating pagkain. Pero malinis po ito dahil galing po ito sa kabundukan. Pero mas kailangan talagang lutuin natin ng mainam para naman ay maganda ang ating pagkain. At ayan oh, nilasahan ko na ulit kung tama ba ang timpla, pero medyo kulang. At maglalagay ulit tayo ngayon ng kaunting pampalasa gaya ng asin. Ayan. Kasi kulang na kulang kanina. So, napakadami na yan. Masarap na yan ating kakainin. It Ayan, okay-okay na yung timplada ng ating pong luto na mushroom. So mag-antay na lamang tayo ng kumulo ito at muli natin tatakpan ito ang ating niluluto. Medyo maliit na natin ang ating takip. At halu-haluin po natin muli ang ating pong niluto na mushroom dahil titingnan natin kung lutong-luto na ba ito lahat para makita natin yung miswa at mushroom ay luto na para kahit paano ay makapag-serve na tayo. Mm, ang sarap naman ito na ating niluto. Lutong-luto na siya. Ayan, okay-okay na. At oh, di ba? Ito na po yung pinakalas po natin. Inilagay po natin sa plato. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po at may natutunan naman po kayo sa akin.